Ito, Doc, itong nasa left side na picture, may chance pa na or mawawala pa ba yung redness niyan or talagang anong gagawin pa ganyan?
Yes. Okay. Yung nasa kabilang picture naman is kung mapapansin nyo, yung iris, yung brown part ng mata, lumabas na doon sa, kumbaga
Ah.
Oo nga 'no?
nagkaroon ng punit, tapos sumirit palabas yung iris, yung brown part ng mata.
Mhm. Mhm, naka
So ganun, ano lang, syempre ang ginagawa namin, no, antibiotic, operating room na to eh. So minsan tinatanggalan natin yan kasi madumi na yan kung ipasok mo ulit eh.
Ah. Okey.
Tapos we seal it again. Tinatahi namin sila with a nylon suture na ano, hindi mo mafe-feel.
Hmm.
So parang wala lang.
Okey.
Ah.
Tatakpan ulit, pero mase-save naman yung mata na 'yan, Dok?
Gusto ko nang ingatan yung mata ko.
Okay, so depende sa extent ng injury.
Ay,
Depende sa situation din ano?
Hmm.
Pag medyo grabe talaga, sometimes hindi na nagiging 20/20 or
Is
Hmm.
Ah, okey.
talaga minsan malabo. Pero important thing is hindi ka magkaroon ng infection and masave mo yung
Okey.
Yeah.
vision as much as possible.
Mhm.
Mm. Okey.
Next picture.
Next pic.
Next natin ay iba't ibang klase ng mga conjunctivitis naman, Dok.
Sige, so.
Ano ba yung mga conjunctivitis, Dok?
Oh, so ito. Yes. Conjunctivitis, ito yung tinatawag na pink eye. Now, when you say
Ayun na nga,
Ay.
pink eye, no, ito yung mga infectious causes, mga conjunctivitis.
conjunctivitis. Ah, infectious na tayo, tapos na tayo sa non-infectious, Dok.
Tapos na tayo sa infectious. So,
Okey.
Okey.
kasi discuss na natin mga pinaka-common eh, no? So, conjunctivitis actually maraming klase. No?
Mhm.
Bacterial, allergic, and viral.
Hala.
So, pero minsan, ang tingin natin <laughs> sa ano, conjunctivitis, pare-parehas.
Yeah.
Ang magkakamukha, di ba?
Magkakamukha, Dok, eh, oh.
Oo.
Pero actually, symptoms very different.
Pare-pareho.
No?
Okey.
So, ito, medyo bigyan ko kayo ng idea. No? Pag viral, usually ito yung due to common colds. No? Pag may sipon ka, no?
Hmm.
Kasi ang problema sa viral, halos sabay siya nagkakaroon.
Okey.
Halos both eyes, parehas siya.
Ay, okey 'pag may
Okey.
Kasi magsipon, dalawa yung
sipon pareha.
Nagluluha.
butas ng ilong mo, konektado yan sa mata mo eh.
Hmm. Mhm.
Pag nagluha, sabay, sabay na yan.
Ay, oo.
All in one. Ang viral kasi, mas matubig siya compared sa ibang
Ah.
Watery.
conjunctivitis.
Okey.
Watery, and when we see sa clinics, no, meron siyang pattern. No? Yung pag binaba mo tong pink part ng mata mo, yung mga butlig siya, we call it follicles. No? Ito yung mga medyo clear dome shape na fluid na very common sa mga viral causes.
Okey. Viral ito, okey.
Viral. Kasi sa bacterial, iba naman ang itsura. No? So, yung sa next slide natin, bacterial, ito naman,
Ay, nagmumuta.
Ay,
nagmumuta siya. Meron siyang discharge na,
Oh.
Hindi yan sore eyes, Dok? Kasi 'pag nagmumuta sabi agad sore eyes, eh.
Lahat sore eyes, eh. <chuckles> Okey,
oo,
Oo, sore eyes lahat yan.
bacterial 'to.
yes.
Bacteria.
Tama naman, pero yung ano lang, kasi yung gamutan, iba rin eh.
Okey.
Hindi <laughs> parehas eh.
Ah.
Hindi lahat sore eyes
Mm.
So, bacterial, ito, mamuta siya.
na gamutan. Mhm.
Mamuta. Tapos, pag binaba mo to, tawag naman sa kanya papillae. Papillae, maraming pula. Pansin mo, parang very red, no?
Mhm.
Very dark red naman yung mga ano niya, itsura.
Okey. Okey, ah.
Yan yung typical sa bacterial.
Madali nga ma-check, ma-diagnose 'no, titingin ka sa salamin.
O, di ba? So, and bacterial, most commonly, isang mata muna.
Bacterial, viral.
Hmm.
Isa lang, ah, okey hindi sa
Tapos, pwedeng mahawa yung kabila. Ayun.
Ayan na nga.
Okey.
okey.
Ang next natin, Dok, yung allergic.
Next natin, allergic.
Kasi ako, feeling ko, madalas ako dito eh.
Suki.
Yes.
Na, no, ang sobrang kati, diba?
Ako rin feeling ko, Dok. Pag
Tas ang pula din talaga ng mata kapag may mga allergies, Dok. Ano naman yung nagiging cause?
Yes, correct, correct.
Ba't naman nagiging namumula naman?
Yes. So, allergic is ano naman, para siyang viral, di ba? Pero si viral, ang cause mo is yung mga flu, no? Merong pinanggalingan. Allergic is talagang ano yun, allergens, no? So, kunyari may allergic rhinitis, yung bahing ka ng bahing every morning. So, ganun pa rin. Nangingati yung ilong mo. Ang sa kanya naman, ang discharge niya parang sipon. Kaya ang discharge niya parang ropey, sabi nila.
Yes, oh.
<laughs> Pag nagano mo, parang haba ng ano, discharge niya.
Parang
Hindi siya matubig, hindi siya ma-sticky, pero ano, yung mucus.
Parang mucus siya.
Hmm.
Hmm.
Kasama din dito, Doc, yung mga nakakakain ng mga food allergens po, no?
Correct, correct. Yes.
Okay.
So anything allergic, mga pollens, mga dust, no, can cause allergic. Yan kasi, ang typical feature naman ni allergic, both eyes din yan, parang si viral, and very itchy. Sobrang kate.
Yun nga, sobrang kati.
Kate ka na, yung pagkamot mo talagang never ending.
Oo.
Talagang,
Pag sa ganun, Dok, sa mga may allergic conjunctivitis, enough ba na uminom na ng mga antihistamine para dito?
yes.
Sa mawawala ba yung pati yung sa kati ng mata? Or may mga specific medication pa para doon sa mga nararamdaman sa mata?
Marami rin pong mga umiinom ng oral antihistamine. It works, pero yung topical, which is an antihistamine eye drops, works better kasi mas diretso.
Ay, may ganun pala. Oh, may mga ganun sa mga sobrang di na ano, na makaya yung kati.
Opo.
May mga topical naman pala.
Yes.
Mhm.
Mas okay yun kasi hindi po.
Pwede naman over the counter.
Kaya yun lang.
Ah, okay. Kailangan nila.
prescription.
Oo.
Rereseta.
Pero Dok, itong yung mga conjunctivitis, ano naman yung mga pwedeng worst case dito kapag nangyari? Pwede po ba itong mag-cause ng mga long-term effects?
Yes.
Like, kunwari, pwedeng maapektuhan yung vision mo kapag hindi na-address agad?
Correct. So, may mga patients na may ganito, long-standing allergic conjunctivitis na minsan kino-cold compress lang nila, hindi na masyado pinapansin. Tapos, okay naman, pero meron din yung ibang percentage na nagkakaroon ng mga scar, peklat. Kasi kung mapapansin yung mga butlig na yan, pwede siyang mag-rub sa cornea mo.
Okay.
Anything that can rub the cornea, pwede magkaroon ng mga scar and
Gagasgas, ah.
Mhm.
peklat.
Pero Doc, question naman about dun sa paano kapag mali naman yung pinampatak mo sa or gamot mo sa nilagay mo sa mata mo, hindi naman siya infectious pero ginamit mo pang may
Gamot. Yes.
Diba?
infectious sa ano yung gamot.
Yes.
So, ano po pwedeng mangyari sa mata kapag ganun, pag mali po tayo ng ginagamit?
Yes.
Yeah.
Yes. So, magandang tanong yan. Kasi commonly, isang gamot lang yung ginagamit. Ay, hindi ko na sabihin yung brand, pero <laughs> very, very
Yeah.
Yun lagi eh.
common, no? Yun lagi, no?
Oo.
It's a antibacterial steroid na combination eye drop, no? Wala naman actually harm kung short term mo gagamitin. Pero kasi nagiging pag habitual mo ginagamit can cause yung mga eye pressure changes, yung pang-glaucoma.
Hala, glaucoma.
So, ayaw rin natin kasi mag-over the counter tayo because ito nga yung secondary side effect, pagtaas ng pressure, which can cause glaucoma.
Early cataract formation. No? So, ito yung mga changes na ayaw mong magkaroon eventually.
Okey.
Kasi minsan iba nagsa-stuck na lang eh.
Mhm.
For some reason, iba nakakabili ng gamot with the old prescription, tatago sila sa bahay.
Naku.
Oo, talagang pag may
Para may reserba.
Dadamihan na nila.
ganyan, sigurado ito na yung gagamitin natin.
Yeah.
Ito rin naman bibigay sa atin eh.
Oo.
Pero kasi yun yung hindi magandang practice din kasi nangyari is nasanay na sila, lagi pupunta ako sa doktor, ito yung binibigay.
Mhm.
Pero kasi iba-iba yung treatment, no?
Yun nga.
Kahit sa dry eyes, yun din ang ginagamit.
Oo.
<chuckles>
Mm.
Yes.
Hindi tama.
Okay.